Anong problema mo gid subong, aw? Nga daw matyag ko daw gadalang ka gid, anong, ano, buko ka sa ano?
Ginsugid sang akon nga classmate ang akon nga parte bala sa mga babayi ko.
<laughs> Amo gid na nabiliban ko sa imo, Roy, kay di puga, perdihon pa si Gabby Concepcion sa pangbabayi lang mo.
Nga ano, nga gisugid ka nga ano?
Gisugid siya ko ya nga may babayi kuno, may gintabo-tabo ko ya sa Manila. Pero ina ya nga mga estratehiya, wala niya sing kamatuoran.
Ti anong ma-advise mo na siya kay ginagawan sa mga babayi subong?
Ang mahambal ko lang sa imo, Roy, normal lang na ya kay lalaki ka. Ang lain lang daya kung agawan ka sa mga pareho mo mga lalaki.
Oo.
Itsura mo daan daw si Cesar Montalvo mo daan, no?
Cesar ano?
Cesar Montalvo.
Tisoy ka gali. Cesar Montalvo galing mukha mo.
Kasakit mo sa imo istoryahon nga amo sina nga.
Pero pila, sa tuod lang, kita-kita man lang din, di man na nila mabal-an, no? Pila gid man kabilog babayi mo subong, aw?
Natural, isa lang iya eh.
Isa lang iya nasugid mo.
Isa man lang gali, ngaa gaproblema ka gid?
Ginaproblemahan ko ya, ang isa gapangakig sa akon, sobra ka selosa bala.
Ano na ilong mo man?
<laughs> Maselos na sila, Roy. Kasi palangga nila mo, palangga.
Oo, palangga nila.
Kag isa pa, isa pa ya, ang ako nga mambal sa iya ya. Kung ginapangako ko na na ya, nga hindi na ko ya mangbabayi mo, manglalaki naman ko.
Ang akon daan nga paglantaw sa imo, Roy, daw pareho ka sa isa ka tilapia nga sa isa ka fish pond. 150 ka bilog ang babayi. Isa lang ang lalaki mo.
<laughs> Kung sa mga manok pa, broodcock ka gali.
Broodcock. Na, ano naman ang question man? Daw kasakit naman na ya sa inyo ya nga mga hambalanon sa akon man.
Di nga nagpa-Manila ka, ano gid ang kagto mo to sa Manila, aw?
Natural, ginkadto ko to sa Manila ya, ginsugat ko yung akon nga magulang eh. Pero kung lagi diya nga masakit to sa iya mo. Wala na siya may mabantay, bala, oh. Wala na. Gingiit gid akon ya nga magkadto sa Manila mo.
Oo, daw ulihi, daw ulihi ka man lang nga nagkadto sa magulang ko. Kita ko to, lain man to upod mo, daw rabanos man to gani. Yung lantaw bisan picture, pero yaw. Lantaw, eh.
Ti ano pala, mangasawa ka na gid ya, aw?
Asawa na ko eh, kay gabagtik na nimo.
Ikuan mo na
gid. Lantaw sa picture, be, kung kuan, be, pakita ba sa kamera ba picture?
Pakita di sa kamera picture, oh, para makita man sa mga followers ta kay dugay na way ta ka-upload, ang followers ta gaabang-abang man ni sa aton video, pero daw way gid sila sang kalingawan.
Sobra ka pa imo ya dan sa ido nga ginhigtan niya nga. Nakita lang, lagi. Abi na ko sa mga followers na ko nga way timo handom nga magtilaw sa luto sang Diyos nga.
Dugay-dugay mo naman.
Ari sa guys.
Be, pakita di sa, guys, ari gali ang mangin kaupod ni Roy sa iya kabuhi, oh.
Pila gani kapital mo? 80 mil, no?
80 mil, eh.
Ginlunan mo gid ka, bay?
<laughs> Gin-ano ya, gin-ano ya, gin-ano ya?
Ginlunan niya gid na. 80 mil release na.
Siyempre, mahal gid man mig mo.
Na-real talk mo si Roy ba?
Hindi, ah.
Mahal.
Tuod na ya.
Mahal gid man ya.
Palangga mo yang babae, ah.
Amo na niya kapalangga ang babae. <laughs> Ti ano message mo da sa iya, day? Kumusta ka da? Amo na bala.
Hindi pag-ising.
Hindi, ah, pwede ka na eh.
Tulok mo na gid ya nga budyakan kita na.
Budyakan.
Serious na na siya.
Hindi man niya. Way man
niya. Way ka man namon, gani. Kung hindi ka seryoso.
Kung may nobya ka sa pihak, may nobya ka sa pihak, way man siya makabalo, kay kita-kita man lang diya. Ano ya hambal mo sa iya to?
Ang motto mo ya dapat ya.
Maghalong ka lang na bisan diin ka magkadto subong, halong ka gid.
Sikreto man lang na ya. Way na ya kabalo ya kung may iban ka pa gid to kay aton man niya video ya.
Way man ta ya sang followers, tatlo man lang kita.
Tatlo man lang ta.
Aton video.
Oo, tatlo man lang ta makabalo ni.
Sabagay, tatlo man lang ta, no? So, mahambal ko lang, ma'am, good morning. <laughs> Mahambal ko lang na sa halong ka permi, kag tani, hindi mo ko pabay-an ang imo kaugalingon, hasta nga makakitaay ta liwat. Soon as possible.
Gabusong na to, aw?
<laughs>